Bagong bilangguan para sa mga opisyal na sangkot sa korupsyon sa flood control projects. Sa gitna ng init ng tanghali sa Maynila, nagtipon ang mga mamamahayag sa harap ng isang bagong gusali na tila ordinaryong kulungan, pero may kakaibang layunin. Ipinakilala ng Department of Justice at Bureau of Corrections ang isang bagong bilangguan na eksklusibong itinayo para sa mga matataas na opisyal ng gobyerno na nahaharap sa kaso ng korupsyon, partikular na yaong sangkot sa mga flood control projects sa bansa. Korupsyon, partikular na yaong sangkot sa mga flood control projects sa bansa. Tahimik na nakamasid ang mga tao habang pinuputol ng Pangulo ang pulang laso. Sa likod niya makikita ang tarpaulin, pasilidad para sa katarungan at pananagutan. Ayon sa pamahalaan, ang proyektong ito ay sagot sa matagal ng hinaing ng publiko na tila may dalawang uri ng hustisya, isa para sa mahirap at isa para sa makapangyarihan. Ang bagong bilangguan ay matatagpuan sa isang bahagi ng Manila na dating imbakan ng mga gamit ng DPWH. Ngunit ngayon ginawang makabagong pasilidad, may mahigpit na seguridad, CCTV sa bawat sulok, at transparent na sistema ng pagbisita upang masiguro na walang VIP treatment, walang aircon, walang special suite at walang room service. Lahat pantay-pantay ayon sa opisyal na tagapagsalita. Sa loob, may ilang selda na tila opisina, pero ngayon may mga rehas na bakal na. Sa bawat pader, nakasulat ang mga salitang katapatan, paninindigan at tapat na serbisyo. Ayon sa mga arkitekto, sinadya itong maging simboliko, paalala sa mga dating lingkod bayan kung saan sila nagkamali. Sa isang panayam, sinabi ng Justice Secretary, matagal ng reklamo ng taumbayan na kapag may opisyal na napatunayang tiwali, hindi naman nakukulong o kaya ay tinatago lang sa ospital. Ngayon, wala nang ligtas. Kung ikaw ay nagnakaw sa kaban ng bayan, dito ka dadalhin. Ang mga unang dadalhin sa pasilidad ay ilang dating opisyal ng lokal na pamahalaan at mga dating inhenyero ng DPWH na kinasuhan ng milyon-milyong pisong kickback mula sa flood control projects, mga proyektong dapat sana'y nagligtas sa mga komunidad sa baha, ngunit nauwi sa bulsa ng iilan. Isa sa mga residente ng Marikina, si Mang Rodolfo, ay hindi maitago ang kanyang galit at pag-asa. Kung totoo yan, magandang balita. Ilang taon na kaming binabaha, pero sabi nila may proyekto daw. Proyekto nga pero para sa bulsa nila. Sa kabilang banda, may ilan ding kritiko. Ayon sa isang human rights lawyer, kailangan pa ring tiyakin na ang karapatang pantao ng mga bilanggo, kahit sila ay opisyal, ay hindi nalalabag. Katarungan ang layunin, hindi paghihiganti, anya. Habang papalubog ang araw, sumasabay ang ilaw ng bagong kulungan sa liwanag ng mga poste. Tahimik, ngunit mabigat ang simbolismo nito. Isang paalala na ang katungkulan ay hindi proteksyon laban sa batas, kundi pananagutan sa bayan. Sa labas ng gate, may mga nag-aabang na mamamayan, nagbibiro pa nga, Sana dito na lang ilipat lahat ng magnanakaw sa gobyerno. Ngunit sa kabila ng halakhak, ramdam ang pag-asang baka nga ito na ang simula ng bagong yugto kung saan ang korupsyon ay may tunay nang kabayaran. Sa wakas, matapos ang mahabang taon ng pagdududa, tila may bagong direksyon ang salitang pananagutan. At kung magpapatuloy ito, baka sa susunod na tag-ulan, hindi lang baha ang mawawala, kundi pati ang tiwala ng bayan na matagal nang nilunod ng kasinungalingan.